Paano maghabol ang babae?
Bilang isang lalaki, dapat huwag ka maghahabol. Kapag lalaki ka at naghabol ka ng babae, bakla ka. <laughs> Hindi, isa lang yun eh. Build yourself first at sila lalapit sa'yo. May kasabihan ngang, if you spend your time chasing butterflies, they will fly away. But if you spend your time building your garden, they will come to you. Kumbaga, ikaw yung garden eh. Build yourself first. Build your mindset, yung vision mo sa buhay, your personality, sense of humor mo, physical attraction mo, at especially dapat maging successful ka. Pero kapag may lumapit na sa'yo, nagustuhan ka bilang ikaw at wala ka pa pera, piliin mo siya. Dahil kapag yumaman ka na, yung pinakamahirap na hanapin. Mas mahirap na maghanap ng isang babaeng para sa'yo kapag may pera ka na. Kasi you will never know ano ba talaga ang tunay niyang agenda sa sarili mo. Diba? Di mo alam kung pera. Di mo alam, diba? Pero yun nga, build yourself first. Huwag mong poproblemahin yung babae. Problemahin mo yung sarili mo. Kasi kapag problema mo yung sarili mo at nakagawa ka ng solusyon, madali na lang ang babae.
Gawin.